Gaya ng palagi kong sinasabi sa inyo guys, ang pag-abroad talaga ay hindi madali at hindi para sa lahat. Especially sa lahat ng mga tao na hindi sanay malayo sa kani-kanilang pamilya. Kaya ang sinasabi ko sa inyo before kayo mag-abroad, lagi ninyo pag-iisipan kung ready na ba kayo na harapin yung lungkot, yung kakaibang sistema na mararanasan nyo dito. Kasi talaga guys, um, to tell you honestly, ang pag-abroad talaga guys is hindi para sa lahat. Hindi ito para sa taong mahihina ang loob. So ngayon guys, kung kayo nag-a-apply pa abroad, pagkatapos hindi buo yung loob ninyo, huwag nyo nang ituloy. Kasi sasabihin ko na sa inyo, masasayang lang ang effort ninyo. Kasi hindi lahat ng pagkakataon ay maswerte yung mapupuntahan ninyo na kumpanya or na amo, ganyan. So, kailangan buo yung loob ninyo na kaya nyong harapin at pagtiisan yun hanggang sa ma-adapt ninyo yung buhay pagiging isang O F W. So, bakit ko sinasabi ang lahat ng ito? So, ngayon guys, for today's video ay i-share ko ang nangyari dun sa um, company namin. Ganito kasi yung guys, may mga baguhan na mga kapwa natin O F W mula dyan sa Pilipinas ang dumating dito sa Taiwan and doon sa company namin. Ngayon guys, merong isang empleyado doon na tatlong araw pa lang yata siya, if I'm not mistaken. Basta tatlo, apat o lima ganyan pa lang siyang pumapasok is nag-decide na siya na umuwi ng Pilipinas. Ang dahilan daw is um, nakikita yung anak niya na sinasaktan ng biyanan. Hindi ko naman sinasabi na, na wala siyang karapatan na mag-decide na gawin kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay niya. Karapatan niya yon, sarili niya yon, siya yung nag-effort doon. What I'm trying to say is, if you know to yourself na hindi pa buo yung loob ninyo papunta dito sa abroad, hindi nyo kayang harapin yung lungkot at yung mga bagay-bagay na maiiwan nyo dyan sa Pilipinas pag pumunta kayo dito, is wag na lang kayong mag-apply. Wag na lang kayong magsayang ng oras ninyo, ng pera ninyo, ganyan, papunta dito sa abroad. Especially guys, dun sa slot na napupunta sa inyo. Napakaraming nag-a-apply ngayon papunta sa ibang bansa. Napakaraming pumipila, gumigising, nakikipagsapalaran dyan sa Manila, sa agencies para ma- ma-select sila papunta dito sa Taiwan. Now, kung ikaw na-select at maswerteng na-select, pagkatapos, pagdating mo dito sa Taiwan, and um, hindi mo na kaya at magdi-decide ka na agad umuwi, sa tingin ninyo sino yung lugi? Siyempre kayo din. Imagine, nagsayang kayo ng pera, nagsayang kayo ng pagod, ng effort, and especially kapag, uh, kapag umalis kayo dyan sa Pilipinas na marami kayong bayaring utang, kasi one of the reason kung bakit ka nag-decide na mag-abroad Pagkatapos, agad-agad magde-decide ka na umuwi ng Pilipinas dahil na homesick ka, dahil nalungkot ka, or else sabihin natin na nahirapan ka, or hindi mo na kaya yung, um, or madamdamin ka kapag napapagsabihan ka dun sa work mo, ganyan. Hindi talaga guys para sa yung pag-abroad. So, sayang talaga yung effort and yung chance and yung opportunities na nabigay sa'yo. Imagine, isa ka sa napakarami na naselect papunta dito sa Taiwan, isa ka sa pinalad at nabigyan ng opportunities, pero you just wasted it. You just decided right away kasi feeling mo yun yung tama. I mean, gaya nga na sinabi ko, wala akong karapatan na magsabi na mali yung naging desisyon niya. Ang sa akin lang, ang pinupoint ko dito is, bigyan kayo ng advice na kung sakasakali man na ikaw na nanonood ngayon is nag-a-apply papunta dito sa Taiwan or sa ibang bansa, make sure na buo yung loob mo. Buo muna and willing ka na mahirapan pagdating dito, willing ka na malungkot kasi yan yung talagang pinaka number one na kalaban ng mga taong nagdi-decide papunta dito sa abroad. Yung hindi nila makikita yung pamilya nila, yung walang mag-aalaga sa kanila kahit na may sakit dito, yung homesick na homesick ka na wala kang magawa kung hindi. Kausapin na lang sa cellphone yung mga taong mahal mo sa buhay. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo guys, kung kayo ay nag-a-apply papunta dito sa abroad, since na nandito ako sa abroad, gusto ko makapagbigay sa inyo ng makonting advice na kapag kayo magde-decide na mag-abroad, maglalagay kayo ng effort sa pag-a-apply, maggagastos kayo, imagine nyo yun, is huwag ninyong sayangin. Kung sabihin nyo man na hindi nyo talaga kaya na makapag-abroad or malayo sa pamilya ninyo, at least, sana inantay nyo muna na mag, alam nyo yung kahit papaano may pera kayo pabalik, or kahit ilang buwan, or kahit isang taon man lang para hindi nasayang yung effort ninyo, ganun. So, ang gusto ko lang sabihin guys, kapag hindi pa kayo ready, alam nyo sa sarili ninyo, wag muna. Kapag hindi pa buo yung loob ninyo, wag muna. Kasi unang-una sa lahat, kayo yung lugi. Yung effort ninyo, yung pera ninyo, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, pag-isipan nyo muna kasi hindi talaga lahat is madali dito sa abroad. Kasi napakarami talaga ang kapwa nating kababayan ang naghahangad na makapag-abroad, pero ikaw yung naselect, pero nasayang yung isang slot na nabigay sa'yo. Tapos after in a few days, uuwi ka. And also, sayang yung ginastos nung kumpanya na nag-hire sa'yo. Imagine mo para sa ticket, ganyan. So, hindi talaga tama. So, if ever man na um, ganun yung sitwasyon ninyo, ganun yung ano nyo na hindi pa kayo sure, wag nyo na munang ituloy. Wait nyo na muna unless kung alam nyo sa sarili ninyo na hindi pa talaga kayo sure pero alam nyo na willing kayo, go for it. Kasi alam nyo naman napakahirap ng buhay sa Pilipinas. Pero syempre hindi ko rin naman ina-advise na lahat kayo is mag-abroad kung alam nyo naman na hindi yan yung gusto ninyo. Ang sinasabi ko lang, once na nag-apply kayo, make sure nyo na sure kayo or handa kayo na maging mahirapan, malungkot dito sa abroad. Kasi guys, ang dami kong nakikita na video sa Black App na nag-a-apply papunta dito sa Taiwan. Naranasan kong mag-apply, mapuyat, gumising, magkautang para lang makapunta dito. Which actually, hindi ko naman pinangarap yung pag-abroad. Sinubukan ko lang. But look at me now, I'm almost seven years dito sa Taiwan. So, so far, hindi naman masama. Hindi rin madali. Pero dahil nga sa kailangan natin makaipon, kahit papaano is kailangan talagang pagtiyagaan natin yung hirap na dinadanas natin dito. Personally, yung lungkot talaga, yung pagod. Pero one day naman, at the end of the day, at least masasabi ko na kahit papaano talaga guys, worth it na mag-abroad dito sa Taiwan. And maganda naman talaga si Taiwan. Um, gusto ko lang sabihin sa inyo, kapag hindi pa buo yung loob ninyo, wag muna. Sayang yung effort, yung pera ninyo, okay? Na-share ko lang talaga yung nangyari dun sa um, company namin, dun sa isa nating kapwa uh, O F W na umuwi after ng ilang araw. So, yun lang guys. Uh, sana magbigay ng idea itong video na to sa inyo, especially alam ko dun sa uh, ilang kong subscribers dyan na nag-a-apply papunta dito sa Taiwan. So, thank you guys for watching and see you next time. Bye!